Pinaalalahanan sa atin ni Jesus na tayo ay binibigyan ng talento, abilidad para mas gamitin natin sa paghahari ng Diyos. Ang bawat talento o kaya kakayanan na binibigay sa atin ng Diyos ay dapat gamitin natin para sa ikabubuti natin at ng ating kapwa. Na sa ating kwento masasabi rin natin, hindi natin hinahayaan ang ating buhay ay laging punahin ng galit, poot, pagdududa, pangamba, takot sa buhay. Kundi patuloy na sana'y maghari sa atin ang pagmamahal at awa ng Diyos na patuloy niya pinakikita sa bawat isa. Na ang pagkilos natin sana sa araw-araw ay dahil sa ating pagmamahal na nagbubukal sa ating pagtitiwala sa kabutihan at awa ng Diyos na patuloy niya binibigay sa atin. Na ang bawat pagkilos natin sana ay meron tayong pag-asang ang Diyos ay kapiling natin sa bawat paglalakbay. Nawa nga po, ang Diyos ang patuloy nating mga sandigan at patuloy tayong maniwala sa kanyang pangako sa atin araw-araw.